Tong, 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 pakitong, kitong, alimango sa dagat, mataba, mataba. Mahirap mahuli. Peks man, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Buong oras ko, iukol lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bili ko. May kasama pang bobo. Kahit ano, basta ikaw ay aking susundin. Kahit bituin susungkitin, wag lang akong mabibitin. Siguro nga'y wala na ako dapat pang ipangamba. Sa ganitong paraan, di mo na ako iiwan pa.